Ayan, mga kababayan. Muli na naman akong makikipagsapalaran sa ilalim ng dagat at ito isang malaking bato. Napakalalim o taas ng bato. Ayan, pababa pa ako ng pababa. At may napansin ako sa pinakailalim. Ayan, isang dungis. Sipat, ayon, tinamaan si dungis.
Wow.
Ano ng taas ng bato na ito? Oh, yeah, lalim. Nasa pinakababa yung kasama ko, sa malalim. At ito pa, mayroon pa sa ilalim. Sipat, solid, sa pulkan solid ka. Ganito kalaki ang solid. Gapulso ng baby o sanggol. At ito pa, meron pa. Labahita gud. At ito, magkatabi. Isang talagbago at labahita gud. Unahin ko na muna itong talagbago. Sipat, ayon, sapul. Ibaon ko siya para lumampas na maigi sa pana ko. Para mapana ko pa yung isang labahita gud. Ayun, sa kabila, naglusot. Ay, mayroon pa pala yun. Isa pang talagbago. Uy, naando na yung labahita gud. Antayin mo ako. Ah, tagal magkasa. Nasaan na yun? Pang-apat sa pana ko. Ayun, tinamaan si labahita gud. Nagitik. Panghuli, nagitik. Ganda ng pagkakatuhog. Purong-puro magandang klaseng isda. May nagpunta dito sa amin, mga kabayan, mga taga Zambales. Nagdayo dito magsisid. Kinakantyawan yung presyo ng isda namin dito. At ito pa, meron. Dalawa. Talagbago uli. Sipat. Ah, ayaw magpadubol. Isa lang. Dahil ang presyo daw dito ng isda sa amin 120. Doon daw sa kanila Zambales, 300 daw ang isdang bato doon. Tapos ang surahan ay 350 ang kilo. Ay dito ay ang surahan ay 120 lang. Kaya yun, nagbalik uli ng Zambales.
Oh no!
Ayun, di na nagpaabot yung isa. Maabutan din kita. Nagpapahabol. Napahirapan ako nitong isang ito ah.
Hirap pa naman pagsige ang habol, makangalay na maigis dalawang paa o binti. Oh, naando na. Antayin mo ako. Wala, ayaw na yata magpatagpo. Nasaan na yon? Oh, di ko na nakita. Sayang. Yun, nasa ilalim. Ano kaya ito? Ay, dungis. Sipat. Sapul kang dungis ka. Ayun, nagitik. Naregaluhan siya ng gitik. Lampas 1 kilo itong dungis. Tiyaga-tiyaga lang tayo ng langoy. At sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. At ayun pa, meron pa ako nakita. Labahita gud. Sipat. Maatras ka pa ha? Ayan na, tinamaan si labahita gud.
Perfect!
Ay, nagitik pa. Maganda talaga pag nagagabay na ang pana. Di katulad nung una kong gamit. Ayan, nakatig-isang kahon man kami ng aking kapatid. Nakasuruswerte man. Yan, yan ang huli ko. Sampuno sa kahon. Yun man isa sa kapatid ko. Dalawa lang kaming busero. At yung isa ay masakit daw ang liig kaya di nakasama. O ayan, yan ang huli ko. Lahat. Yan pa, ito naman sa kasama ko. At yan, mga pogi. Yan, masama din ako at pogi din ako ay.
Papa naka-plastic.
Ayan, titimbangin na. Pinipili pa lang pala.
Harap mo lang dito.
Hintay ako. Hindi ako mababa.
Patingin. Yan, okay na yan.
Kulang daw, kulang.
Kay Kuya Anto na po yan.
Oh, Jess. Nandiyan na.
Unang salang, 10.
Natalon. Natalon.
Okay, harap mo dito.
9-4.
9-4, pangalawa.
9-4. Oh, shit.
19-4 lahat. Plus pusit, 9.
9.
10 kilo. No, ito, lagay mo dito.
Ano, dito man pala na eh.
Mga natirang water boy, wala palang merienda. Ay ano, almusalan.
Walang almusala water boy dapil.
Ipagpatawad mo ang pag-aakala ko ay si Ernie lang. Oh, ay, hindi ko alam na naglaot sila.
Nagtutulong pa pag timbang.
Ang dalawang sabit.
Sorry man. Kay Kuya Anto lang alam ko at saka kay ano, kay Ernie.
Iyawin.
Sakto lang sana sa iyo. Halo ni Kuya. Dahil ka ba siya magparaharang-harangan eh?
Kaya kaya ay. Paraharang dyan.
5.
5. 15 kilos. Ito naman sa kabilang bangka.
Muna.
Matanda na ito dyan ay.
Ano? Lagi ka, pabuboy.